Ating mga tagapagsalita, World Hunger Day ang kinakaharap ng sambayanan. Krisis sa pagkain, krisis sa kabuhayan, krisis pangkalusugan. Ngunit ano ba ang ginagawa ng ating presidente upang tugunan ito? Kaya ngayon, mga kasama, nandito tayo sa harapan ng Department of Agriculture para usigin ang Secretary ng Department of Agriculture at ang ating presidente na si Marcos Jr. Sumisirit ang presyo ng pagkain, sumisirit ang presyo ng mga mahalagang pangangailangan ng ating bansa. Ngunit pabulugsok naman ang kinikita ng ating mga magsasaka, ang kita ng ating mga manggagawa. Kinakaya ba natin ito bilhin ang mga pagkain kinakailangan natin ngayon? Hindi na sa katotohanan. Kaya naman, tinatawagan natin si Kamimi Doringo mula sa Kadamay upang ilahad ano ba ang kailangan ng ating mamamayan, lalo na sa ayuda at pagkaing sapat.
Sa tubig na patuloy na nagtataasan ang singil sa atin. Kaya panahon na para ang mamamayang Pilipino ay lumabas sa kalsada, makiisa sa panawagan ng mga magsasaka, ng maralita, ng manggagawa. Singilin ang pamahalaang walang pakialam sa ating mga mamamayan. Pero sa kanilang hanay, panay ang party, panay ang pagbibidyake, panay ang paglustay ng pondo ng bayan. Pero wala para sa ating mga serbisyong panlipunan.
Kamay ng ating mga magsasaka, ang lupa, ang mga binhi, ang teknolohiya, ay hindi po mapapasa atin ang ating mga pagkain. At patuloy itong didiktahan ng mga korporasyon, ng mga Panginoong may lupa, mga galit na uri sa ating lipunan. Kaya ngayon, para magbahagi sa atin ng isang pahayag patungkol sa tumitinding kontrol ng mga korporasyon sa ating sistema ng pagkain at